Wait lang.
Hmm, sinabitan yung ano niya. Bunganga. Paano natin matanggal to?
God. Oh, ah? Snaky, snaky.
Ahas ang nahuli mga master. Good morning, good morning, sabi ni Idol. Ayan. <laughs> Dito tayo na naman sa tabing dagat. Katip. Al Katip. Shout out kay G C Bite Me. Dito kami sa area. Ang ating kaibigan, tulog pa. Ayan, so dito tayo mga idol. Isa nating kaibigan. Bagsak pa. Dito tayo sa tabing dagat. Good morning, good morning pala ang sabi ni Idol. Ayan. So, pisto tayo dito. Ayan o. Pataas na yung tubig mga master. Ayan. Ito yung ating gagamitin. Ayan. Luminous. Ayan ang ating gagamitin. So, update mamaya mga idol. Let's go! So, good morning, good morning. Mga master, good morning. Dito tayo sa uh, Katip. Try magpailaw ng ating lure kasi mukhang hindi pa kita ng isda. Sa pailawin natin. Ayan, shout out pala sa lahat ng mga anglers dito sa Saudi Arabia at saka sa Pinas. Ayan, shout out sa inyo. Alright. Sana tayo iswertehin mga master. Shout out kay Master Sadik mo ako. Master Kuya Ednobio O F W Vlogs. Ayan. Sana dito swertehin tayo ngayong araw. Kasi madalang lang tayo makakapag-fishing ngayon. Pag may mag-aya na may service, saka lang tayo nakakapag-fishing mga master. May naghahabol na rin master pero hindi pa kumakagat. Bali, bagong bili ko tong ano kagabi, lure. So, nahiya. So yun mga master, magpalit tayo nito. Palitan natin yung puti.
Ito pala mga master ay Chorinoya. Ayan. Chorinoya twenty-six grams. Ayan, palitan natin. twenty-six grams. Meron tayong mga maliliit na lure, kaso lang gagamit tayo ng malaki. Try natin tong gaping pink yung ulo niya. Kung effective yung ganitong lure. Ayan. twenty-six grams mga master. So let's go. Try natin. Yeah. <clears throat> Oh, orasyon muna, orasyon. Orasyon, prikitikis prikata, galagatik galagatak. Uh, tukba malapa. Yeah. Alright, unang hagis. Unang hagis sa bagong lure. Ayun. Tinamaan sa ulo. Ano yan? Bakoko. Eh, nakahuli yung tropa natin ha. Pakita ba dito? Bakoko. Hagis ulit tayo mga master. Ahas! Yan yung mga master, ahas yung nadali ni katropa. Ahas. <laughs> Ahas! <laughs>
Ah,
Yan yung mga master oh.
grabe ka.
Ahas yung nahuli natin mga master oh.
Wait lang.
Hmm, sinabitan yung ano niya. Bunganga. Paano natin matanggal to?
Gagi.
Oh, ha? Snaky, snaky.
Ahas ang nahuli mga master.
Wait lang.
Hmm, sinabitan yung ano niya. Bunganga. Paano natin matanggal to?
Gagi. Oh, ha? Snaky, snake.
First catch natin mga master. Snake fish. <laughs> Snake fish. Aray ko.
Nandito. Pumupot pa talaga.
Ay!
Sige, balikan mo. Dito. Yawa. Ako may makamag-ako. Ah, sige. Yan, oh, tinamaan siya dyan.
Pinulupot-lupot niya kasi.
Ay, pumasok yung kwan, taga.
Hmm. Sumabit na naman dito.
Ilan pa.
Sige, hugutin mo. Okay, okay. Alsa mo. Hindi ko natapon <laughs> Tuwang-tuwa na ako eh. May huli eh. Piste. <laughs> Ba yan? Tuwang-tuwa na si Katropa. May huli. Ahas pala. <laughs> So, yan pala yung first catch natin mga master. Yan, yan yung first catch natin. Ayan. Ahas. So, ibalik natin to sa dagat para baka sakali swertihin tayo, alright? So, let's go. Balik natin mga master.
So, babalik natin sa dagat yung nahuli natin snake mga master. Ayan. So, ibabalik natin siya. Ibabalik natin siya kung saan siya natin nakuha. Ayan. Dito, dito. Ayan mga master. Langoy. Ayan. Diba? Lumangoy siya. Kanina nasa kalsada, ayaw lumangoy.